Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Yo, what's up mga ka-scanning? For today's vlog, pupunta kami ngayon sa
F R B L, so sa Taytay Rizal, Kultura. Um, shoutout sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. And kung di pa kayo nakaka-subscribe, mag-subscribe na kayo. At click nyo rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago naming videos. So ano pang inaantay nyo? Let's go!
Yeah!
So yo, what's up? Andito na tayo sa F R B L para ganapin itong laban at magsisimula na. So kita-kits tayo, kasama ko sa mga Tres Diablos, si Jang Jang, Kalumkalahi, yo, congrats Brad. Kasama ko rin si Daps.
Daps Tattoo.
And Kevin Strada. Oh! Shout out, boss.
Pero hindi kita yung kultura, ano? Uh, kasi.
Dap. What's up, motherfucker? How you doing there?
At sa Rehipmo, Street Buds, Pierce Attire, Daps Tattoo, Chill Clothing, at sa Kultura eighth Street.
Hybrids Clothing,
Maraming maraming salamat sa inyo.
Yeah, yeah, yeah. Laban to.
Paolo!
Kaka-food trip ko ng rapper! Takot na ang mga gago! Lahat sila'y natataranta at natatarantado! Animoy nag-smoke! Kasi nananaba ako!
Kahit tropa mo yung mista, magkaiba ang ating level, di pa sapat ang iyong husay, sinusunog mo ba to? Habang ako nagsusunog ng kilay, ang lakas, kala mo naman talaga papatay! Zombie ka nga, kasi sabi ng nanay niya, anak, ang tagal mong mamatay! Kaya saksi kayong lahat kung paano ko to binatibag, kaya blaster ngayon pa lang, welcome to my club!
So yo, what's up? Natapos na ang unang laban ng F R B L. So andito ngayon katabi ko si Dats para interviewin kung anong masasabi niya sa laban na yon.
Okay, astig, astig, maganda. Okay yung performance. Medyo nag-stumble lang si Paolo, ano, ano, second round, ah, first round, saka second to third. Pero okay, solid si Ginger, yeah. Let's go! Let's some motherfucking noise, yo!
Yo!
Pakihanda ang mga tenga pag ako ang nambulabog. Lakas ko mamburaot kung umatla pabusabog. Oh, wawalisin ang mga kalat dyan. Pasensya kung matatamaan ka, kailangan.
So yun ngayon, makikita, mapapakinggan natin si Kuya yung nanalo sa sa unang laban ng F R B L. So Kuya, ano masasabi mo?
Yo, napaka-solid talaga hip-hop dito sa Rizal, kaya dito nga ako dumayo. Maraming halimaw dito. Doon sa amin wala na, mga tulonggis na. Puro hip-hop na. So,
So yun, congrats Kuya.
Salamat, salamat. Solid.
Dop!
Congrats!
Uy, next ka na. Boss, shout out.
Galingan natin.
Yun, ako nga pala si Tristar ng Batang Broadway. Yun, kumusta kayo lahat?
Support, mga rapper.
Sila naging gusto Bye-bye. Abangan nyo ako.
Boss.
Atticus nga pala, kasama ko si Apollo. Subscribe kayo sa channel namin. Yun, Catch Up Atticus.
Ano, P R B L.
Yeah.
Thank you, thank you.
Judges, Rapian, Okram,
Shout out, uy.
Dats. Ay, hindi, si Dats.
Anong wala?
Si, si Jans na lang. Si G two K.
Buti sa papa mo. Shout out.
G two K, Jans.
Nakasubscribe ako sa'yo eh.
Shout out ka.
Panoodin ko na lang.
Yo! Floodway Rap Battle League! Nandito pa rin tayo ngayon sa Kultura eighth Street.
Yeah.
Pangalawang laban ng gabi, pero Floodway magingay!
Yeah! Yo, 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 maraming salamat sa mga sponsor namin, Monkey Clothing, eighteen seventy Streetwear.
Yeah, ah, uh, Pablito Filipino Clothing,
Sa Koshiwear, Hybrids Clothing,
sa Hybrid, sa Pierce Attire, sa Monkey Clothing, sa uh, Chill Clothing, sa eighteen seventy Streetwear.
Yeah! Ulit nga, ulit.
Ulit, ulit, ulit. Ulit, ulit, ulit. Sorry, sorry.
Putang ina kasi Gago, seryoso, Donji.
Hindi, nawala yung ano eh.
Nakuha mo, nakuha mo.
Nawala yung...
Yan, yan. Yan. Buti na lang, Donji, nakuha mo.
Sorry, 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 sorry.
Tagalin mo yung case.
Tangina, may epic fail ha. Ngayon lang kami na gano'n.
Sa kanan ko, galing pang Bad Boy Production, Binangonan Rizal, magingay para kay Atticus.
Yeah! Sa kaliwa naman, galing pang Floodway, Riven, Curse of Music, magingay para kay Three Star!
Tinapat ako sa rapper na kabado na merong pangit na nobya. Kung pumunto, puro kopya. Pag pumuntos, puro bokya. Yung estilo ay kinopya mula sa gestures hanggang sa forma.
Pangit yung asawa ko. Gago, kamusta yung shota mo, mukhang pala. Ang ina ka. Tsaka di, di ko kailangan magpatulong sa mga tropa. Baka sila patulungan.
Sumusobra. Dapat dito, binobowa. Pag ako lumampas sa kalaban, nahahati. Tawagin niyo akong Roronoa. Kasi, kasi po...
Yeah. Ano, solid?
Engkoy.
Cut, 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 cut.
Araw, araw, araw.
What's up, motherfucking fellas? Damn spitting this shit, I'm a dope guy, nigga. Walang makakapigil sa akin, sino pang kumontra? Daming pusi sa game, naging Sodom at Gomorrah. Mga amatiras na bars, ang uulan. Simota mga rapper sa aking pinggan. Pumatay ng weak na M C at bastos ang inuuna. Walang ahad lang sa akin, mundo ko ay anarchy.
Yo, yo, yo. Down. Kevin naman, Kevin, yo. Walang kwentang sinabi nila kasi ako ang pinakamal. Tangin.
Comedy, puta.
Sa may ano, Team Scanning, Donji.
Donji Philippines. Yeah! Yo, sa kaliwa naman, galing Antipolo pa, Ma, Ma, Manda Baliw! Yeah! Unang bana, dalawang minuto pa kay Manda Baliw, pakinggan natin, easy lang oh.
Yo, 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 yo. Sa kaliwa, sa kanan, sa likod at harapan, bago ako magsimula, wala bang palakpakan?
Yeah!
Parang nakita na kita dati. Parang dati na tayo nagkwentuhan. Ah, alam ko na! Ikaw yung nakasabay ko sa pwestuhan.
Hindi ka pa kita ata sa flash, tang ina ang itim-itim mo. Ano ka, Men in Black? Ang yabang ko na raw kasi na marunong na raw ako maka F B. Alam niyo ba, dating kulay bio dyan kasi nangitim na si Barney.
Na! Laos na ang hype beast, bakit mo binabalik? Saka mo na ako yabangan pag meron ka ng PhilHealth.
So yun, Team Skaning, katatapos lang ng pangatlong laban. Kasama ko si Kevin Estrada. So, anong masasabi mo sa laban ni N M at ni Idol Manda?
Yeah, yeah, yeah. Solid, tangina, komedyante. Komedyante pareho. <laughs> Lupet, saka, alam ko naman na ano yun, pinaghandaan nila yun.
Saka may solid nga palang pumunta rito. Ayan. Boss Tyke! Boss Tyke, gusto lang kitang interviewin.
Ay, sige po.
Yun, taga Antipolo rin siya tulad natin.
Uh, what's up, what's up, what's up?
Yun, yun.
Anong pangalan ng channel mo, kapatid?
Team Skaning.
Team Skaning, shoutout sa lahat ng Team Skaning. At syempre, uh, suportahan nyo sana palagi galawan ng Rizal Hip Hop Movement, Rehipmo. Syempre, especially Floodway Hip Hop Movement, Floodway Rap Battle League. At yan, tuloy-tuloy lang tayong lahat sa gitna ng pandemic. Uh, laban pa rin lahat ng Pilipino. Laban lang tayo para sa pangarap. Walang bibitaw.
Yun. Anong masasabi niyo sa laban na naganap kay Manda at saka kay, kay N M?
Ayan. Ay, di, hindi na lang. Para sa lahat ng laban na lang ngayon.
Okay, okay.
Siyempre, shoutout sa lahat ng M C, ng F R B L. Ah, solid, solid. Siyempre, yung F R B L nagiging parang ano, training ground eh. So, palupit ng palupit, palakas ng palakas. Tuloy-tuloy lang yan at marami pang paparating sa F R B L. Siyempre, marami rin tayong galaw na paparating mula sa Rehipmo. Suportahan nyo lang, antabayanan nyo lang Rizal Hip Hop Movement page. So yun, yung mga battle M C, ang lulupit nyo lahat. Ah. Ta- tamang kinig lang ako eh. Mas masarap maging fan dito sa gilid.
<laughs>
Alam mo yun, walang pressure, walang pag-aalala. Mas okay yun eh.
Chill lang, chill.
Mas chill, mas chill ka lang.
Yun. So, narinig natin si Idol Tyke tsaka si Kevin Estrada. Napaka-solid talaga dito sa lugar na to. Yun. So, mamaya na lang ulit. Marami pang kaganapan na mangyayari. Yun, shout out.
Caloocan.
Boss Tyke, pare! Tara, tara! Happy birthday, Boss Tyke!
Happy birthday to you!
Happy birthday to you!
Yeah!
Happy birthday!
Iyak ako! Prime, ano masabi mo?
Masarap ang chicharon!
Yun, yun, yun. Nanalo ng Tosco si Blaser. Pinili niya muna si Okram. Unang part para kay Okram. Pakinggan natin.
Yugto, unang tapak, kay Blaser na pasabak. Imbis na manlula, tinanaw. Ulit, ulit. Round one, round one.
Yang ilong mo, parang bukol na natumba. Miski ata mga katropa mo sa akin pumusta kasi di lang huli kulong pa sa aking multi-baon ka kada rounds nagbabaga na parang sondo sa sentido iburda.
Ulipan.
Ang sarap ng ah, ma maganda yung ano niya, yung uh, banat niya, lalo na sa may sandamukal. Yung setup niyang pangalawa, inabangan ko kasi sa unang round yung punchline, wala. Ang tagal lang setup.
So bago tayo umuwi, interview muna natin si Manda Baliw. Idol Manda, okay lang ba ma-interview ka? Congrats pare, si Manda Baliw.
Yo, Manda Baliw,
Idol kita eh. Ah, thank you, V T mo taga Antipolo, parehas kami. So, ano masabi mo?
Ah, uh, yun, syempre, salamat sa mga sumusuporta, sa lahat ng nag-good luck sa akin bago pa lang dumating yung laban. Ah, uh, yun, enjoy, enjoy lang natin yung laban. Kita nyo naman, panoorin nyo na lang.
Yun. Sobrang solid. <laughs> Congrats.
Solid.
Ano masasabi mo?
Ah, ako nga pala masasabi ko nga pala. Sa ang likod ko, tangina nyo.
Kalapatids, ah, ang release natin, ano?
So, uwi na kami. Ako pala, tsaka si Daps.
Vlog tsaka vlog.
Yun, ah, bali, binabati ko yung Tres Diablos. Sobrang solid ng perform nyo nung pinanood ko kayo sa online. Kahit medyo hinihingal ko ang katabi ko.
Yeah. Ano, shoutout sa mga kalapatids. Yeah. Bagong vlog, new vlog.
Panalo si Jang, panalo si Jang Jang. Yun. Ano pare, uwi na. Uwi na pare.